Oy, si CHIE BAT T V oh. Nasa tambayan oh. Punta ko nga. Tanungin ko nga kung magaling sa English to. Chibat, Chibat!
Ay, pre, teka lang ah. Kausap lang ako.
Chibat!
Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yung problema mo?
Magtatanong lang, magtatanong ako kung magaling ka sa English.
English! Dahil mo itatanong yung favorite subject ko pa ng elementary ako. Ano ba yun?
Ano bang English ng paa?
Ito mga pinagtatanong mo eh. Tapos nakakamera ka na naman oh. Pa, paa lang, di mo alam.
Siyempre. No.
Di put.
Ah, ang galing mo talaga.
O, di ba? Eh, siyempre. Eh, alam mo nung elementary ako pare. Best in English ako simula grade one hanggang grade six. Sawan-sawa na nga yung nanay ko magsabit ng medalya sa akin eh.
Wow.
Dami kong medal sa bahay kung di mo na itatanong.
Napakatalino mo pala sa English.
Eh, siyempre. Eh, siyempre, nag-aral tayo mabuti.
Ah, anong English ng tuhod?
Tuhod. Di mo ba alam?
Hindi eh. Kaya nga nagtatanong ako sa'yo eh.
Ni. Tuhod, ni. Di ba? Oh.
Ni, ah.
Ni. Tuhod. Sa English ng ni, ang, uh, tuhod sa English, ni. Oh. Di ba?
Ayos yun ah.
Eh, siyempre.
Ang galing ah.
Siyempre.
Meron pa isa eh.
Ano?
Ah, anong English ng kipay?
Ano?
Kipay!
Pipay.
Kipay!
Sa lahat yata anong tinanong ko, yung pinakalimutan ko, ah, wait lang.
Akala ko magaling ka sa English.
Wait lang, nakalimutan ko, nasa dulo ng dila ko kagabihan.